Matitinding mga kandidato nila, eh, nagbagsakan lahat eh.
Dalawang araw matapos ang halalan, naglabas ng mensahe Malacanang para sa pagpasok ng twentieth Congress. Ayon kay Usec Claire Castro, na bukas ang administrasyon na makipagtulungan sa lehitimong oposisyon na inuunang kapakanan ng bayan, ngunit labanan naman ang obstructionist na pansariling interes at fake news lang umano ang hangarin. Ayon ni Castro, malinaw daw ang, na, ang kaibahan ng mga totoong oposisyon mula sa mga obstructionist. Kung yung wala daw ng ibang uh, ginawa, kundi si, sirain daw ang gobyerno at magpakalat ng walang basehang akusasyon. Sa ngayon, Attorney Sal, no, eleven na senador na inendorso ng administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang posibleng manalo. Ngunit wala sa kanila, wala sa Partido Federal ng Pilipinas ang partido ni Marcos. Pero Attorney Sal, kapag hindi pabor sa iyo at uh, pinopoint out ng mga nasa gobyerno, hindi nakalinya sa administrasyon ang mga nakikita nitong irregularidad, mali, eh sasabihin ng palasyo na fake news sila, obstructionist. Ano masasabi mo dito, Attorney?
Eh, unang-una, <laughs> hanggang ngayon yung palengkera ng Malacanang, hindi niya matanggap na out of uh, twelve, eh, apat, apat lang o lima. Lima lamang ang uh, lumabas. Eh, dun lang, eh, repudiation na nga yun eh. Dapat tanggapin nila, tanggapin na nila yon. Eh, di ko malaman kung ba't ayaw nilang tanggapin. Yung mga nangunguna sa kanilang mga torchbearers nila, yung supposed being uh, mati, matitinding mga kandidato nila, eh, nagbagsakan lahat eh. Ba't di nila matanggap yon? Dapat tanggapin na nila yon. Pag tinanggap nila yon, yan, ma- ma- pwede na sila magsimula ng kanilang pagbabago. Pero hanggat di nila tinatanggap yon, lahat ng mga pahayag nila, dilis, dispalinghado lahat. Pampalengke lang yon.